Mga tuli-tulinadang mga bakal na galing sa ibang bansa ay hinahango namin mula doon sa barko at ilinalagay namin dito sa pantalan. Isa rin ako na bilang na-aksidente sa aming pagawaan dahil nahulog ako sa bodega, ni singko hindi ako binigyan na pampagamot. Iniwan lang ako sa ospital. Tinanggal kami sa aming pagawaan, dala ng masyado kaming inaabuso ng kumpanya namin. Ang tinatamasa namin ngayon, kahirapan, mula pa kay Duterte hanggang sa kasalukuyan ngayon, kahirapan at walang, para bang pakiramdam ko ay wala ng pag-asa. Kaya sa ngayon, patuloy pa rin kami makikibaka. Ilalatag namin ngayon ang aming mga hinaing. Ilalatag ngayon ang mga hinaing ng taong bayan.